Lolo, kumusta yung sakit mo sa bato?
Wala naman ako sa isa bato.
Batugan.
Matugan. Yes, yeah. Lalo na.
Eh, di ba?
Ay, baka
Batugan.
May sakit na ako sa bato, wala naman.
Ba- batugan nga. Ah, di ba no, tayo no? Oo. Kumusta ang buhay-buhay? Alright, dalawa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ikaw, sabi ko sa'yo, huwag mo akong tutukain. Kasi pag tinuka mo ako, masakit. Aray. Aray ko, aray ko, aray ko. Kaya lang. Na isang magandang buhay mga Kafarmer. Off to palengke tayo dahil uh, bigla tayo nag-crave sa sinigang. Sinigang na malapot-lapot. <laughs> Yung malapot-lapot pong sinigang mga Kafarmer. Yun po ang kinikrave natin ngayon. Kaya tayo ay magpapagasolina. <laughs> Baka wala, baka wala na itong laman. Ginagamit madalas ito eh. Oo, ayan. Pagasolina muna tayo sa Cleantech. Uy, dami na dito. Dating gasolinahan na patay. Wala pong nagpapagasolina. Dati total ito. Ano to? Ah, wala talaga halos. So ayun, binili ata ng Cleantech. Ngayon, pila-pila na po ang uh, nagpapagas. Galing ano? Ayan oh. Tingnan nyo naman. Ah, ako nga, meron pa ba? Ah, dami pa. Oh, ubos oras natin dito. Marami pa naman. Haba ang pila. Ayan. Balik na lang tayo. Ganda na kasi. Ganda ng setup nila eh. Yun yun eh. Tapos uh, maganda ang reputasyon ng Cleantech. Tapos may points pa sila. Oh. Pwede kang makaipon dyan. Tapos may points. Pagka premium, two points. Ngayon, pagka may mga ilang libong points ka na dyan, may makukuha kang kalan, may aircon, may refrigerator. Kaya lang yung refrigerator eh, malaki-laki. <laughs> Ano yon? Yung iba daw, mga truck. Nga naman, kumpanya ang nagpapagas, di ba? Yung mga driver may card. Ay pupull tank nila dito na sa Cleantech. Nakakaipon yung driver ng uh, points. Yung iba naman, nagbebenta ng bote-bote at uh, sa Cleantech din, points din lang ang habol. Tapos papatungan nila ng dalawang piso, tatlong piso kada litro. Sa mga baryo-baryo naman yun, mga Kafarmer. Oo. Galing ano?
Bili tayo ng baboy, ah, spare ribs at liempo, paghaluin natin. Tapos dumaan ako kay Ma, ano ma, gusto mo rin magsigang? Sige, sabi niya, kalahati lang. Sabi ko, isang kilo na, tapos itabi mo na lang muna. Ayun. Tapos di na tayo magpapares dahil uh, nagsasangag si Eso kanina paggising ko. Eh, inanuhan niya na, tinakalan niya na ako. Kain ka na muna, sabi niya. O di, kumain na ako. Ayan. Baka may lechon pala tayo isang ano, may humabol. Medyo mahina tayo ngayon. Sana naman makaka-double digit tayo kahit papano. Inaalala ko yung dalawa eh. Siyempre, ako naman kahit walang uh, ano, okay lang ano. Pero eh, siyempre yung dalawang naglilechon natin, kailangan din po nila ng uh, hanap buhay. Kahit maka double digit lang, kahit twelve pieces lang, okay na. Okay na yan. Sabi ko nga sa kanila, oh, medyo maganda kasi last week eh. Sabi ko, next week, construction tayo ha. Ibig sabihin, construction yung sahod. Kako, baka hindi pa. <laughs> Ganon talaga. Kaya kung kikita ka ngayon ng malaki, next week, hindi mo alam kung ano, no. So, tipid-tipid lang muna. Ayan, oh. Dito tayo nagpapa-incubator ng itlog. Ayan. Yung ibang itlog na nakuha ko nung sa Saturday ba? Subukan natin ipa one week kung mapipisa pa rin. Hindi ko na inano nung kahapon dahil alanganin na naman yung bilang. Sabi ko sa Friday na para at least marami, no? Isang anuhan. Titingnan natin kung makakapisa. Mamarkahan ko na lang ng lapis para at least alam ko. Kasi sinosoli din po nila yung itlog eh. Markahan ko na lang ng lapis kung ito yung mga ano, di ba? Uh, before Monday, ganon, na harvest. O before Tuesday. Oo, ayun. Pero so far kasi yung seventeen na yon, ano yun eh. Sabi ko nga, hindi ko, hindi ko inaasahan, makapagpapisa pa tayo ng sixteen. Di ba? Galing. Oo, tingnan natin to. Ngayon, thirty-four eggs ang susunod na harvest sa Friday naman. Tingnan natin. Wopya. Ayan o, dito yung binawal na ata sa may harap ng Alpha Mart. Wala na mga nagtitinda. Ito, pwesto talaga ito, yung dito. Pero yun dito, medyo wala na yung mga nagtitinda ng tilapia.
Actually, kawawa din kasi nagtitinda sa taas eh. Nag, yung talagang may, kumbaga yung lisensyado, ano? Yung lisensyado talaga na nagbabayad ng uh, renta, apektado talaga sila. Na din din. Oh. Tayo. Maga ng ihaw-ihaw ah. Hmm, bango. Hmm, bango. May asukal na sunog. Matamis kasi yun. Oy. Back to ano na naman dito ah. Back to parkingan. Dati binawal na. Balik na naman. Andyan si Lulu. Marami pang paninda si Lulu. Tayo. Baboy lang naman pang sigang. Tayo makakapag-park nito. Doon na naman. Sa dulo ng walang hanggan. Dulo ng walang hanggan. Eh, park, nakapark pa doon sa favorite spot natin ah. Uy, hindi na ayos yung ating uh, parkingan ah. Ay. Medyo malayo, pero pwede na. Ay. Uy!
Oh, kumusta na?
Ang balita.
Oo, tumata. Ako, ano lang bibili ko yan? Paa ng manok, pinakamura.
<laughs> Ma malagkit ba ito, Lu? Ha? Gusto ko sa sinigang yung nalulusaw yung ano eh.
Yan, maganda yan, yung bilog.
Yung ano, yung gabi.
Huwag yung malalaki.
Eh.
Pati mais ngayon, may ano na.
Oh, matamis yan.
Pati yung mais ngayon, may lahi na. Dati dilaw lang. Lalayo ako ng ano eh, pabala.
Ay, buhay. Ha?
Mabalacat.
Ah, nandun ka na. Kaya pala hindi kita nakikita.
Paano ka magdi-deliver doon? Ay, ito, lugi ka na sa, sa transpo lang, lugi ka na.
<laughs> Oo.
Hindi ka naman pwedeng dalhin sa motor. Baka maging ano, karne norte.
Magkano ang ano ngayon? Sampal. Sampalok.
Magkano kilo mo?
Kalahating kilo lang.
Ayos po sabihin.
Kangkong meron naman na doon sa amin. Ah, mani pa lang kinakain. Maaga pa ata masyado para sa mani ah.
Tinan, tirap ko gabi.
Ha?
Tirap ko gabi.
Ah, tira kagabi.
Wala na yun sa'yo.
Hmm. Tatlong kilo lang.
Lang. seventy-nine.
Mahal lang sili ngayon, ano?
Oo, oh, to six hundred.
Grabe, ano?
Punan, five hundred. Ito, twenty. Tingnan mo twenty.
twenty pesos yan. Ang dami ko dun. Mga pang ano lang, pang personal lang. Pipitasin ko nga. Ah, pwede bang ampalaya sa sinigang? Hindi.
Eh?
<laughs> Ano pa ba kulang? Ano na lang, ano? Ag, ah!
May kakong ka, di ba?
Ikuha mo nga ako. Pitikin mo na, wag mo nang bayaran, pitikin mo lang. <laughs> Dalawang piraso.
Sumka?
Oo, oh, sinigang, hindi. Oh, yan, mga ganyan. Alam mo, hindi masarap ang sinigang pag hindi amoy utot. Di ba? Kasi amoy utot yan pagka may labanos. Yung iba ayaw ng may ano kasi nag-aamoy utot eh, no?
Kaya masarap naman to.
Masarap ang labanos. Gawin mo ng tatlo, brotherhood. Si nanay pala, bibigyan ko din. Babalikan ko na lang yan, ha?
Oo, oh, balikan mo na lang. Alaga two fifty na lang.
Anong iniiyak ni Pagaga?
Alaga two fifty na na.
Ah.
Alaga two fifty na.
Sige.
Ilan kaya?
Oh, three hundred na. Bigay mo yung fifty kay Pagaga, pambiling ano. Ay, pambiling
O, pambili ng... Dali.
pambili ng uh, taho, ice cream.
Kanina,
<laughs>
Oh, fifty-five, fifty-six.
Oh, yeah, i-add mo na lang dito kay Lolo. Si Lolo na magbabayad sa'yo.
Sige, dami kayo meron. Thank you po, Kap. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Sasabihin mo? Kano ini?
fifty-five.
Ay, may maglakan.
<laughs> Ilan taon na yan?
Ah, apat.
Ah, apat na.
Hindi siya lumalaki. Tama, paras. Ay, ito, tsa, twenty.
Hindi lumalaki.
Ito lang naman kanya, singkwenta sasabihin niya.
Hindi, ah, ayaw mo nun, ayaw, hindi matatawag na laking palengke. Di ba? Hindi lumaki eh.
Hindi makasip. Ito, twenty-three.
Busy si Lolo ah. Sabi ko sa iyo, dito ka na lang. Kesa nakahiga ka lang doon. Na. Kumusta yung kalapati ni Borong?
Lagi talo.
Laging talo.
Pero nag, ah, siya, ako, na yung
Nag-clock. Ah.
ninety-five.
Ang sasali.
Ay, buhay. O, bayad na yung mais.
Oro kaya mo rin gama pa inalungan dala.
Ito na lang. Iwanan ko muna, no? Bakit lang ako? Bibili lang ako ng... Oo.
Kaya may itong labanos. twenty-five tsaka one fifty, one forty-five.
Dagdagan mo ng Oracle. Oh. Dalawa pa.
Isa pa, para sa kwenta.
Para maraming gulay si nanay.
O, two fifty.
two fifty.
Magkano ako nini? fifty.
Oh. Oh, bayad na siya, ha? Okay. Babalikan ko, sister.
Thank you.
Ay, bili tayo ng baboy, yes.
Handa pa yun, wala akong
Ang sarap ng patola, oh. Uy, ubos na ang tilapia ni Brotherhood, ah. Uy, oh, sarap nung ano, ah. Malabong. Ano na ang balita?
Yung dito ka, marami.
Ha? Oh, sige.
Maano kasi pahinto-hinto.
Ha?
Pahinto-hinto.
Yung, yung ano mo? Yung aerator, sira?
Hinuhuli pa lang. Ano mo itong dito ka, ano?
Ayan pa, oh. I, ano mo dyan, ha?
Yung sabi ko mo. Ewan ko, mahirap na na kasi baklasin, baka.
Makuryente ka? Oo nga. Ay! Baboy Day!
Ha?
Baboy Day ngayon.
Walang daydayngan.
Na?
Madaing tala.
Ano po?
Na, ayaw mo yung gano'n, ano?
Ay! Di kasi mag, baka mag-ano din kami, mag-adventure din kami ng mga sumunod na, baka magpangasinan kami. Bangus din ang mabibili ko doon. Iyayin ko si Bebe saglit ng Dagupan, no? Kaya ano, sigurado marami doon, di ba? Bangus, Dagupan. Kumusta? Mukhang ano ka na? Boundary na kayo.
Wala pang benta.
Kakaunti naman yun.
Konti-konti pa lang. Oo, konti-konti pa lang naubos.
Hindi, pero ibig sabihin, di ba nakakabenta ka naman sa mga nagtitinda dito?
Ay, oo.
Yun, doon pa lang, bawi ka na, di ba?
Hmm. Kung, kung marami silang nakuha, kung wa- ngayon wala. Wala mang ganong tinda sa Guagua.
Ah, wala gaano yung ano. Bakit daw po?
Oo, wala. Ba, kasi daw, ano, yung, eh, walang ganong ipon. Walang anong ano, ba, bangus konti-konti lang. Ay, hmm, matumalan ako.
Matumal eh.
Limango, ganun din. Konti-konti lang dumarating.
Ba't hindi ka na pumupunta doon?
Nagagawa?
Oh.
Ginagawa ata ang palengke. Eh, nandito na lahat ang pamilya ni Bebe eh.
Tapos, awa, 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 awa. Awa, awa.
<laughs> Nandito na po sa amin eh.
Ah, dyan na la, dyan na.
Oh, siya na ang dinadalaw, hindi na kami <laughs> dumadalaw.
Awa, awa pa naman. Tsaka pa, parang may kasama siya. Ang laki ng bahay, walang kasama.
Oo nga, totoo yun.
Siyempre, hindi naman pwede.
Wala na yung lola niya, namatay na.
Ah.
Yun, kaya bihira na lang.
Oh, mabuti dyan siya.
Pagka napapadaan na lang, ganon. O, bili lang ako ng baboy. Eh, ang request nila ngayon, baboy daw na yung nanginginig tapos malapot-lapot ang sabaw ng may gabi na nalu, na lusaw-lusaw.
Eh, ay, yung may, ah, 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 ah.
Oh.
Anak!
Masarap yun.
Ay!
Ah. Uy, pila.
Ikab sa pano!
<laughs> Oh, yes.
Baya mo si Buri ko eh.
Baboy. Baboy ang target natin. Tayo kay uh, tropa. Marami ata ang tindang baboy nito. Uy, wala. Wala nang ribs ah.
Wala na eh.
Kabila kaya.
Ribs na gusto mo?
Sinigang na ribs, nanginginig-nginig. Na may liempo. Yun, di ba? Sarap yun. May ribs pa po kayo? Ayun.
Pili ka na, manok.
Yung isa tol, isang kilo nakahiwalay mo sa plastic. Ribs na. Tapos dalawang kilo. Oo. Ay.
Rep, pilinan tayo.
Ayan na oh. Ay, si Dindin.
Ay,
Namumroblema sa aerator.
baka naman, baka naman, ang mga subscriber natin dyan, shoutout.
<laughs>
Baka naman.
Ano? Ano ang ano ang ibig sabihin ng piso?
Piso?
Oo.
Alam mo kami mga iti. Yung piso, papaswerte.
Oh.
Kahit piso-piso lang, kung marami, palagi.
Ah. Malaki.
<laughs>
Parang Indiano ata yun sa. <laughs> Sige, thank you. <laughs> Yung problema sa aerator. Yan, daanan na natin yung ating mga pinamili. Kahanap buhay.
Hi, good morning, Kafarmer.
Ano, okay na?
Na-monetize na.
Ay.
Congratulations.
Ay, congratulations. Monetize na. Nakuha na sa tiyaga.
Yes, thank you po.
Na-upload mo ba yung ano, yung sa kainan natin?
Oo, galing mo. Naka three point four ako doon.
Oh.
Ah, uh, oo. Lolo. Lolo, kumusta yung sakit mo sa bato?
Wala naman ako sa isa bato.
Batugan.
Matugan. Yeah. Lalo na.
Eh, di ba?
Ay, baka
Batugan.
May sakit na ako sa bato, wala naman.
Ba- batugan nga. Ah, di ba no, tayo no? Oo.
Kaya natawa ko eh.
Ha? <laughs> Ay, nako. Bibili pala tayo ng molasses. Wala na akong molasses. Kamali si Rizal nung gawa nung ano, nung nakaraan. Di niya tinakpan ng maigi. Napasok ng langaw, initlogan ng langaw, lumami uod. Yung sobra lang yon. Pero yung bago, yung ano, okay naman. Yung may takip. Hindi niya natakpan ng maigi. Ang sekreto po ng pagbuburo ng ganito, gagawa kayo ng uh, malinis yung timba. At the same time, pag tinakpan po ninyo, silyadong silyado yon. Wag na wag niyong iiwan na kabukas. Dahil uod ang lalabas. Yun lang. Ay. Andito pala si Tita Erlinda. Ah, umuwi si Tita E. Alala ko bigla si Tita E. Magti-treat daw siya. Paano kaya? Ah, baka ningnangan na lang, Tita. <laughs> Ay. Uy, ayaw ah. Ayun ah. Alright. Let's go. Medyo tirik na ang araw pero naging masaya naman ang ating uh, adventure sa Arayat Public Market. Daily adventure. Masarap ang mga tropa, kakulitan. <laughs> Si ano daw, tawag dito? Yung tropa nating nagpuprutas, di siya masyadong tumotropa. Oh. Ah, di siya masyadong tumotropa. Basta siya uwi, tinda uwi. Kaibigan lang, pero yung uh, tropa pips talaga yung hindi siya masyado. Mukhang seryoso, seryoso si sister eh. Yun. Oh yeah. Oh yeah. Dito ingat tayo dahil daming bata. Walang pasok ngayon. Strike.
Nagpalabas ng uh, memo si Governor. Ang sabi niya, wag na muna kayong pumasok, baka mahirapan kayo sumakay. Pero sabi niya, mag-module na muna kayo at tumulong kayo sa gawaing bahay. <laughs> Galing ano. May, may pahabol pa eh. Tumulong kayo sa gawaing bahay, ha? <laughs> Nakakatuwa naman. Oy, sige, let's go. Kumusta na kaya si Kuya Mitz? Hindi ko na nadadalaw si Kuya Mitz. Kumusta kaya ang mga kubo niya? Sigurado gusto na rin ipa-vlog yung mga kubo niya. Marami kaya? Kung marami ay pwede nating uh, bisitahin one of these days. Ayan. Marami ba? Oh, pwede, pwede. Ang gaganda ng kubo niya ngayon, ha. Ayan na, mga ka-farmer. Akyat tayo saglit. At <laughs> may lechon pala, akalain mo. <laughs> Akala ko wala. Hmm. Sarap. Ang tamis, ah. Masarap talaga ito, yung may mga kulay-kulay. Basta pag bumili kayo ng mais, titingnan nyo yung balat. Pag berdeng-berde pa, binabalatan, bagong pitas yun. Matamis yun, mga ka-farmer. Pero pagka dry na, wala na. Ang mais po, napakabilis mawala ng tamis. Sabi nga nila, kung gusto mong matikman yung tunay na tamis ng mais, bago mo pitasin, magpakulo ka na ng tubig. <laughs> Kasi, kinabukasan, kunyari, let's say pinitas nyo, kinabukasan, malaki na po nawawala. Kaya yung kapatid ni Lulu, minsan, pinitas ng uh, hapon, kinaumagahan, tinda na yun, pwede na yun. Matamis pa rin naman, oh. Pero iba talaga yung bagong pitas. Uh-huh. Balak ko dito, parang gusto ko paalpasan ko na lang. Total, panglibangan na din lang naman yung mga hito na to kaysa namumroblema pa ako sa pakain, isang libo ng isang libo. Sayang din po eh. O, kung papaalpasan natin, bahala na sila. Naka-wild na naman, kagaya ng dati. Total, marami na naman ang nakabingwit dyan. Hmm. Tapos, pick up tayo ng itlog. Harvesting ko. Marami pang naka, ano, nangingitlog. Hintayin lang natin. Mm-hmm.
Ay, ah. Chocolate pala ng anak ni Rambo, lagi ko nakakalimutan. <laughs> Sabi ko pagdadala kita ng chocolate. Mm. Okay tayo saglit. Tignan natin yung uh, nag-iisang order ngayon. Alas dos daw, alas tres na, wala pa. Ano kaya ang balita? Kita naman ni Bebe yung ano doon. Preparasyon. Wala pa. Oh. Hintay na si Puroy ah. Ayan na, okay na pala yung uh, lechon. Kakukuha lang, ayan. Ah, dadalhin daw po sa Bale Aslagan. Bahay Silangan. <laughs> Dito, uso po ito. Ah, patok yung Bale Aslagan na yan, ha. Oh, ayan ah. Repeat order po yan. Late nga sila ng kaunti. Tapos, ah, bago tayo magtapos, ilan kayang itlog ang maha-harvest? Today is Tuesday. Ilan kaya? Sana naman ay uh, marami-rami. Kalimutan ko sabihin kay Rambo, mayroong feeds akong biniling isang sako pa doon. How's the life? Kumusta ang buhay-buhay? Alright, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ikaw, sabi ko sa'yo, huwag mo akong tutukain. Kasi pag tinuka mo ako, masakit. Aray. Aray ko, aray ko, aray ko. Kaya lang, taba mo ha, taba mo, mataba ka, mataba. Sayang, sayang yung itlog. Kuhanin ko na lang at uh, papisa natin para maging maraming manok. Kasi kinakain nyo. Sino ang nangangain ng itlog? Ah. Hmm, ayan oh, may isa pang pabo ako nakakuha pero kukunin ko na din yan. Lagay na lang natin sa tiyan ni Rowan at ni Chichi. <laughs> So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo at uh, yun lang, wala man tayong gaanong activity rito. Ayun nga yung lechon kanina. At pero huwag kayong mag-alala at malapit na po nating iakyat ang mga boys. May tinatapos lang tayo. At pagagandahin natin itong ating uh, daanan dito. Maraming gulay. Yan, si Kongkong nagdidilig-dilig na. Oh. So yan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Isang maitlog na buhay.